Hello mga kaina! For today's video ay samahan niyo ako sa aking ganap at magluluto tayo ng meryenda. Pero bago ang lahat, don't forget to subscribe, like, and share my videos. Ito ang mga sangkap na gagamitin natin sa pagluluto ng ating maruya. Meron tayo ditong tawag dito, saging saba, uh, flour, at yung ating pangkulay. Maglagay lang kayo ng one cup ng uh, flour sa ating uh, measuring cup at maglagay ng isang cup din ng tubig. Dapat ano lang, ang tawag dito, dapat same lang yung measurement para sakto lang din yung tubig na ilalagay natin doon sa ating um, flour na tutunawin natin. Pero depende sa inyo kung gusto nyo na medyo malapot-lapot ng konti, pero sa akin sakto na yan. At naglagay rin ako ng pangkulay para, may, para makulay din naman yung ating um, pagluluto ng maruya. At ito na yung saging saba na gagamitin natin sa pagluluto ng maruya. Pero may twist akong gagawin dyan. Pero alam ko nagawa naman to ng lahat na mga nagluluto rin ng maruya. Ang ginawa ko muna guys ay nagbalat ako ng mga saging saba at pagkatapos ko balatan, uh, dinurog-durog ko siya ng ganyan. Dinurog-durog ko siya kasi para maiba naman, no, nakakasawa na rin yung parang pamaypay yung style ng pagluluto ng maruya para man mabilis makain din ng anak ko. Ayan, durugin lang natin lahat para mailagay natin siya dun sa ating um, flour na tinunaw kanina. Alam nyo guys, itong maruya, isa sa mga paborito ng anak kong uh, niluluto ko na meryenda sa kanya. Everyday yan. Eh, hindi naman everyday, depende kung gusto niya. Ayan, masarap din kasi yung maruyang meryenda sa ano, hapon. Kaya yun yung niluluto ko sa, sa anak ko na meryenda. Pagkatapos ay ilalagay na natin siya rito sa ating tinunaw na flour na nilagyan ko ng food color, yung powder kanina. Tapos halu-haluin nyo lang para mapantay yung ating uh, ginayat-gayat na o dinurog-durog na saging saba dyan sa ating mixture na flour. At pagkatapos, mag-iinit tayo ng kawali at naglagay tayo ng mantika. Pag mainit na yung kawali natin at ilalagay na natin yung ating um, gagawing maruya sa ating mantika na pinainit din natin. Tatlo-tatlo lang muna yung nilagay ko para kasya talaga dun sa kawali natin. Pag medyo okay na yung ilalim guys ng ating ano, paggawa ng maruya, baliktarin lang natin para yung side na, kabilang side naman yung maluto na dun sa ating maruyang ginagawa. Yun na nga, pagkatapos ng maluto ang bawat side, pag okay na yan, pwede na nating hanguin. Yan, hanguin na natin. Tapos maglalagay ulit tayo ng panibagong um, lulutuin nating maruya. Pag okay na, yung na ano natin kanina, natira doon na kanina, kunin ulit natin. At tapos baliktarin natin. I-make sure natin naluto ng maayos yung ating maruya. Ayan, kinuha ko ulit yung ating maruya. At pagkatapos natin kunin yan, mag Uh, another ulit tayo ng batch sa pagluluto ng maruya.
Sobrang dali na naman itong gawin guys, kahit sino kaya nyong gawin. Tawag dito, kung gusto ninyong uh, magluto ng ganyan, kahit walang measurement guys, makikita nyo naman dun sa video natin kung ilang cup lang yung nilagay ko dun sa lagayan natin ng paggawa ng maruya. Sundan nyo lang yung step by step sa paggawa ko ng maruya at makakagawa kayo. Pagkatapos ng maprito lahat guys, no, ako maglalagay ako ng asukal sa maruya natin. Lahat ng mga naluto kong maruya ay lalagyan natin ng asukal. Depende yan sa inyo ha, kung gusto nyo pang lagyan ng asukal o kung ayaw nyo naman dahil matamis na yung saging saba na, depende pa rin sa inyo yan mga, ano, mga kaina. Huwag kayong mag-alala dyan, malinis yung kamay ko sa ano, hinawakan ko, malinis yung kamay ko, nagugas ako ng kamay dyan. At ayan na, ilagay natin lahat ng ating niluto dyan sa may asukal. Lagyan natin ng asukal yung ating maruya para mas sumarap pa. Depende na lang yan sa mga may gusto ng may asukal. Sa wala din, okay lang din naman. At ito na, tapos na natin lagyan ng asukal ang ating maruya na niluto.